Hmm. Dito naman kami sa ano, sa burger shop.
Luto mo na.
Burger shop ni, Al ni Aling Princess.
<laughs>
Uh, siyang ano, siyang mentor.
Oh, kain mo na.
Kuya Joey pa. Kuya Joey. <laughs>
Siyang mentor na.
Ate, ubos na. Kinain na ng Janelle.
O, tara na.
Siya, siyang, hmm, siyang mentor.
Remove na. Pauhaw na uhaw daw siya, oh. Ah.
Oy, oh, kumusta ang ano, taga Burger King?
<laughs>
Kumusta ang crew ng Burger King? Nakagawa na ba ng burger?
Ate, pawis sa pawis, oh.
Ito yung manager namin ng burger burger shop, si ano, si Aling Princess. Ah, yun.
Ito, magtinda ka naman ng flower shop doon tayo nini. Punta sa flower shop naman, anak. Wah, ano tayo, ate? Saan tayo inom? Ning!
Yan, yan eh. Doon daw ni sa flower shop ni. Flower shop.
Yan sinasabi ko sa'yo, ate.
Pwede naman yata bumili ng ano, tubig sa labas.
Lagi may tubig dito.
Sa labas.
Huwag mong uubusin si...
Yan, ang painumin mo na yan.
Huwag mong uubusin si baby, ha? Tama na yun lang.
Ito naman sa flower shop.
Kung para makalaro, kala mo wala nang bukas.
Flower shop.
<laughs>
Flower shop naman tayo, guys.
Papa, wait lang. Kailangan pa mag-ano ni baby.
Guys. Ay, nagsusuot.
Papa, wait lang.
Nagsusuot daw muna ng costume.
May damit pa siya.
Go. Sige na, tuloy-tuloy lang to.
Tana. Lika, lika.
Experience. Experience, Mags. Flower shop girl. Hindi power pop girl. Pow flower shop girl. Si Little Vlogger.
Wow. Papa, sombrero ba to?
As a flower shop girl. Wag na yan.
Ha?
Sige, go. Ah, cute ah. Ang cute ah. Oh, cashier ah. Cashier, may computer pa oh. Hello, hi ma'am. Anong order po nyo, ma'am? Bouquet.
Papa, ano si...
How much po ito, ma'am? How much po ito, ma'am? Bouquet? Hello. Oh, yan mo yung cashier namin. Experience magtinda ng bulaklak, mga flower girl. Flower girl ng Kidzona. The little, as a little vlogger. Oh, very good yun. Okay.
Okay na, Papa?
Papadeliver na natin yan. Magkano po delivery charge, ma'am? May delivery charge po yan, ma'am.
No.
two fifty.
Ba, Ning, Ning. Nak. <laughs> Okay na, Papa? Kabila naman.
Okay na. Oh.
Papa, magatinda naman siya ng gulay sa palengke. Saan ka na?
Doon naman daw tayo sa palengke yan. Sa yung palengke? Tuloy lang.
Sa palengke. Saan na sa palengke?
Diyan, sa likod mo lang, oh. Prutas.
Iwan mo yan dyan. Iwan mo lang yan dyan. Dito, Neng. Dito, Neng. Dito. Huwag na muna dyan. Tapos na tayo dyan.
Ning, dito lalab, Ning!
Dito. Doon. Doon sa palengke.
Nak!
Oh. Market. Supermarket naman. Oh, ang ganda dito.
Dito, dito.
Kompleto. Oh. May experience nyo yung ano. Lahat ng ano. Lahat ng kabuhayan. Oh.
Sira.
Ito.
Ito na lang.
Titinda ng mga fruits. Sa market.
Oh.
With fruit market.
What's, what fruit is this, na?
Fruit market. Ay.
This one. What's this?
Mango.
Mango.
Ito, Neneng.
This one, this one.
What fruit is this?
What's this? Open daw. <laughs>
Batag. Kunwari lang yan. Hindi yan totoo.
Okay, Papa. Okay na?
Ito, Neng. Ano to? What's this?
What's this?
Apple.
Apple. Very good.
Very good.
Okay, next.
Okay.
Next.
Dito naman tayo sa kabila.
Come here, come here, come here.
Ito naman, Neng. Sa may ano, may gulayan.
Anak.
Gulay ba to? Gulayan. Beach supermarket.
Papa, wait lang.
Vegetable market. Halo-halo. May fruits. May flower. Ito na ulit siya, mga lods. Mga tropang expert. Ah, galing ah. Kompleto ah. Ang ganda dito. Ano?
Nak, nak. Nak, what's this? What's this? Nak. Broccoli. Nak.
Broccoli, Nick.
Nak.
Neng, broccoli.
May sarili siyang mundo.
Magkano po ito, madam? Magkano to? Ay, very good ah. Ito po, madam. Magkano to?
Ah, what's this?
Magkano to, madam?
What's this? Nak, ano to? Anak, ano yun? Neng, ano to? Oh, watermelon.
Ay, watermelon.
Anak yan, watermelon.
Ito, Neneng. Magkano to, Neneng? Magkano to, ma'am? Yellow corn? Mais.
Loading, Papa, loading.
Mais for, for short. Yellow corn for long. Mais for short. Okay. Balik na natin.
Okay na, Papa?
Ito, what's this? Mag magkano po ito, batag? Ma'am, magkano po ito? Ah, ang ganda po.
<laughs> May sariling mundo, Papa.
Suplada po ang ano, ang kro ng ano, ng prutasan.
Okay na, Papa.
Okay na. May sunod pa ba?
<laughs>
May sunod pa?
Oh, wait lang, anak. Remove pa natin.
Oh, yung costume. Change costume.
Wait lang, wait lang. Doon na tayo sa chef. Sa chef naman, anak. Wait lang.
Dun, dun. Dun naman tayo sa sa restaurant. Ah, mag, mag chef yan, Chef Jining. Restaurant. Magbe-baking. Baking ba to? Ay, Nining, suot ka ng ano, costume.
Cook nga siya, magko-cook siya, Papa eh. Oh, nako.
Ang ganda dito, oh. Oh, sa restaurant naman. Kompleto pala dito.
I love you, nako.
Mga props. Yan si Little Vlogger, oh. Lahat ng lahat ng costume na suot niya at na-experience niya.
Costume. Ah. Ay. Ayos. Oo. Ah.
Samantalahin niya na daw kasi ngayon lang to. Baka next year naman to maulit. Okay. Ito Nining, oh.
Yan, love, lagay mo dito, Nining. Wow. Tapos, upo ka dito, Nining. Dito, anak. Dito. Upo. Wow.
Ayan na si Little Vlogger, oh. Oh, naka-costume siya ng pang-chef, culinary. Ano, wala kayong hahanapin pa dito. Kompleto pala dito.
Nining, oh, may rep, anak, oh.
Kaya sulit ang ibabayad nyo dito sa Kidzona.
Nak, oh, may rep, oh.
Ay, may ano pa, oh.
Uy, Nining, oh.
Oh. Ay, ang ganda.
Oh. Lagay mo lang dun, anak. Lagay mo sa oven, ano, Nining? O, close na, close na yung oven, anak. Close mo na. Wow, very good.
Ah, ang galing ah. Ang galing ah. Bagay na bagay yung ano, pang culinary yung uniform ah. Hmm. Parang totoo talaga. Parang totoo talaga marunong magluto.
Okay na, Papa?
Okay. Okay guys.
Naman tayo, gagawa naman kami ice cream.
Dito na kayo guys. Last and not but not the least. Last but not the least. Putulin muna natin to na sobrang masyado ng mahaba mga katropa. See you next video, sa next video na lang ulit.